Excited na ba ang lahat marinig ang kanyang mensahe? Ang ating incoming Vice Governor, Datu Tahiruddin Benzar Ampatuan! Isang masigabong palakpakan.
Gobernador ang may malasakit, karapatan niyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning! O, yun. Actually, magtatanghali na pala, no? Dapat good afternoon pala or good noon. But anyway, unang-una po sa lahat, gusto ko pong batiin ang ating mahal na gobernadora, Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu, ang Agila ng Maguindanao del Sur, sa ating incoming mayor, Ma'am Helen Benito, sa ating incoming Vice Mayor, Barangay Captain Victor Lumao, sa ating mga board members na nandito, and also sa ating mga SB members na ka-line up po ni Ma'am Helen. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating incoming MP, Bapa Nasser. Bapa, tayo ka para makilala ka. Nasser Rajamuda. So, kami po ay nandito kasama ang grupo ng Agila ng Maguindanao del Sur para po magbigay serbisyo. Ito po serbisyo, hindi po politika. Para alam po ng lahat, ha, serbisyo. Nakita niyo naman po, nagdala po ang grupo ng Agila ng Maguindanao del Sur ng medical facilities. Meron po tayong medical equipment na nandito para po magserbisyo sa inyong lahat dito po sa South Upi. Maliban po dyan, nagdala rin po ang grupo ng Agila sa pangunguna po ng ating gobernadora ang ayuda, TUPAD, kung hindi po ako nagkakamali, TUPAD. Para rin po ito sa lahat ng taga South Upi. Actually, itong programa na ito ay hindi lang po dito sa munisipyo ng South Upi, kundi sa buong Maguindanao del Sur. Ganun po kayo kamahal ng Team Agila. Ganun po kayo kamahal. Ganun po ang klaseng pagmamahal ng ating ina, ang Agila po ng Maguindanao. Tandaan niyo po, sa grupo or sa Team Agila, wala pong iwanan. Yan po ang laging sinasabi ng ating gobernadora. Palakpak naman po dyan, palakpak naman po.
Yan po ang laging sinasabi. Yan po ang kumbaga tagline ng ating mahal na gobernadora. Walang iwanan. Since 2019, kung hindi po ako nagkakamali, Ma'am Gov, lagi mo sinasabi, sa Team Agila, actually sa Pure GMSM pa that time eh, walang iwanan. Ang Team Agila hindi po mangiiwan. Lahat po ay pagseserbisyuhan namin, lahat po, dadalhin po namin ang lahat ng kaya naming itulong sa bawat isa. Kaya po, nakikita niyo po kami dito. Tandaan niyo po, hindi po ito politika, kung hindi serbisyo. Ha? Ako po ay isang, para sa kaalaman din po ng lahat, ako po ay incumbent vice mayor and former mayor. Natapos ko po ang aking termino for 9 years. Tatlong beses po ako naging mayor and ngayon po ay pangalawang termino ko bilang vice mayor. So, kami po, ako po, kasama po ang aking buong slate at ating gobernadora ay matagal na pong nagseserbisyo. Kaya nga po hindi na po bago sa amin na magdala ng serbisyo sa iba't ibang lugar dito po sa Maguindanao del Sur. Actually, hindi lang po dito eh. Nung One Maguindanao pa tayo, maraming lugar ang inabot namin. Kung isipin nyo, from dito sa North Upi, South Upi, eh, medyo malayo na po 'to, at bulubundukin. Ganun din po sa unang distrito ng Maguindanao, nung isang Maguindanao pa siya, umaabot po ng Matanog, Barira, Buldon. So ngayon, dahil nahiwalay na po sila, mas napalakas pa po natin, na mas napaigting po natin ang ating serbisyo. Kaya nga po, hinihiling po namin sa ngalan po ng ating gobernadora na suportahan ang serbisyo medikal, suportahan ang serbisyo ng probinsya ng Maguindanao del Sur. Kasi po, ito po ay para sa inyo. Ito po ay isang paraan para ipakita namin ang aming pagmamahal sa inyo. Okay po ba yan sa inyo? Parang mahina eh. Gayahin ko na lang yung tagline ng ating incoming Vice Mayor na si Barangay Captain Victor. Muyag! Ayun! So, tandaan nyo po, kami po ay nandito para magbigay serbisyo. Kaya po, hinihiling po namin, kung meron pa po kayong mga kamag-anak, kapitbahay na wala po dito, pakisabihan po sila na pumunta kayo dahil ang serbisyo na dinala po ng Team Agila ay libre. Wala pong bayad ito. Wala pong bayad. Ito pong tanda natin. Ito po ay para sa ating lahat. Ito po ay para sa inyo. Ito po ay para sa Maguindanao del Sur. So, muli po, maraming maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin dito po sa South Upi. And Ma'am Ai, ilan pa araw ba ito? 4 days pa ito? So, meron pa po tayong 4 na araw. Sana po Yayain nyo yung mga inyong kapitbahay at inyong mga kamag-anak na pumunta dito para mabigyan medical services. Muli po, maraming maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.
Bai Maria Manguda Datu Agila.
Wow, and that was our incoming Vice Governor, Datu Tahiruddin Benzar Ampatuan. And